Sa burol ng yumaong tiyuhin ni Julia Barretto na si Mito Barretto, isang simpleng eksena ang naging mitsa ng matinding usap-usapan sa social media. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng publiko ang sabayang pagdating at pag-alis ni Julia kasama ang dating nobyo na si Gerald Anderson. Walang sweet gestures, walang pahayag na malinaw, ngunit sapat na ang kanilang presensya para umikot na naman ang tanong. Nagkabalikan na nga ba sila? Mabilis na nagbigay ng reaksyon si Ogie Diaz, na unang nagbahagi ng eksena sa kanyang Facebook story. "Kung true, at least napatunayan nilang mahal pa rin nila ang isa't isa. Otherwise, they remain friends. Hayaan natin silang sumagot kung true or false," ani niya. Ngunit sa showbiz, ang bawat sabay ay may kahulugan, lalo na kung may kasaysayan ng kontrobersyal na relasyon. Dito na pumapasok ang mas mabigat na bahagi ng istorya, ang pangalan ni Lucas Lorenzo. Siya ang sinasabing kasalukuyang karelasyon ni Julia at sa mga nakaraang buwan ay maraming beses na silang nakitang magkasama. Para sa ilan, malinaw na si Lucas ang bagong kabanata sa buhay ng aktres. Isang mas tahimik at mas pribadong relasyon kumpara sa naging magulong nakaraan niya kay Gerald. Kaya't nang biglang lumutang muli si Gerald sa parehong eksena ni Julia, hindi maiwasang magtanong ang marami, nasaan si Lucas sa lahat ng ito? Ang katahimikan ng tatlong sangkot ang lalong nagpapalalim ng palaisipan. Kung tunay ngang nananatili ang relasyon ni Julia kay Lucas, bakit hindi niya kasama ang binata sa isang napakahalagang sandali para sa kanyang pamilya? At kung simpleng pakikiramay lamang ang ginawa ni Gerald, bakit tila mas pinili ni Julia na manatiling kasama siya hanggang hatinggabi? Ang mga tanong na ito'y walang kasagutan, ngunit malinaw na nagbibigay ng puwang para sa samut-saring interpretasyon ng publiko. Hindi rin maikakaila na ang love story nina Julia at Gerald ay minsan nang naging isa sa pinakapinag-usapang relasyon sa industriya. Mula sa akusasyon ng third party hanggang sa mga mapanuring mata ng netizens, naging roller coaster ride ang kanilang pagsasama. Kung totoo man na muling nagbabalik ang kanilang ugnayan, handa ba silang harapin muli ang parehong unos na minsan na nilang dinaanan?
At kung hindi naman, kaya ba nilang manatiling magkaibigan sa kabila ng masalimuot na nakaraan? Para sa ilan, walang problema kung muling babalik si Julia kay Gerald. Dahil baka raw totoo nga ang kasabihang first love never dies. Ngunit para sa iba, malinaw na mas bagay na manatili siya sa piling ni Lucas Lorenzo na ngayon ay nakikita bilang mas stable at mas ligtas na kasama para sa kanyang kinabukasan. Sa huli, nananatili itong palaisipan. Wala pang kumpirmasyon, wala pang pagtanggi, at sa bawat araw na lumilipas, lalong lumalakas ang ingay ng tanong. Si Lucas Lorenzo ba ang kasalukuyan o si Gerald Anderson pa rin ang hindi tuluyang nawala sa puso ni Julia Barretto?